Mas himayin nga po natin ang mga pangyayaring yan. Makakausap natin ang political analyst na si Ginoong Ronald Llamas. Magandang hapon po, uh, Sir Ronald.
Magandang hapon, uh, Niña, Jack. Nandiyan ba si Jack?
Si Jack po ay nag-birthday leave. <laughs> Advance happy birthday to my partner.
Ah, happy birthday! Birthday?
Yes, pagbigyan na po natin.
Oo. Oo.
Ang kasama ko po ngayon ay si Christian Bascones.
Good evening, uh, Sir Ronald.
Hi, hi, Christian.
Yun, unahin na
Opo.
Hindi ko kasi ma- hindi ko kayo makita eh, kaya <laughs> pasensya
natin.
Ah, that's, ay, hindi niyo po kami makita, but that's okay.
na. Oo.
Unahin na po natin. Ang mahalaga, naririnig niyo po kami, no? Ito nga pahayag ni uh, Majority Leader Sandro Marcos.
Yes.
Sinabi raw niya na, or sinabi niya, na kusang loob na haharap raw siya dito sa I C I. And ano po ang reaksyon niyo dito? Ito yung pag-akusa sa kanya ni Zaldy Co at uh, itong kanyang uh, pagsabing willing siya na harapin ang I C I.
Well, without prejudice do sa gagawing investigasyon ng I C I at iba pang ahensya ng gobyerno, uh, kung sakaling aabot pa yan sa ombudsman, ay uh, maganda yung effort na yon, no? Na ikaw na mismo mag-volunteer para imbestigahan. At kung may mga papeles ka para sagutin yung mga sinasabi ni San, ni Zaldy Co, ay maganda rin yon. Kahit hindi naman talaga required yon. Dahil yung uh, statement ni Zaldy Co ay hindi naman talaga uh, isang legal document pa. No? Hindi siya sinumpaang salaysay. At uh, ginawa lang siya through Zoom. Mahirap naman na, na yung uh, engagement mo sa ganyang ka, katitinding mga alegasyon ay through Zoom lamang. No? Pero uh, in spite of that, ay magandang effort yan na, na ikaw na mismo mag-volunteer. At sana yung iba rin ay mag-volunteer na. No?
Mm.
Sana rin mag-volunteer sila doon sa hinihingi, hinihinging S A L N ng ombudsman, yung hinihinging lifestyle check. Yan ay makakatulong dito sa ganitong klaseng mga usapin.
Mm.
Sir Ronald, si First Lady Liza Marcos isinasangkot na rin ni Zaldy Co. Dito, ano po yung reaksyon niyo, Sir Ronald?
Well, ayun nga, katulad ng sinabi ko, habang uh, wala rito si Zaldy Co para ipakita yung kanyang mga resibo na pinagmamalaki niya, habang wala siya rito para ipakita yung kanyang mga ebidensya at walang magko-corroborate ng kanyang mga sinasabi, ay uh, medyo mahihirapan siya na pangatawanan yung mga charges na yan. No? Dahil uh, technically, nasa level lang siya ng, ng kwan eh, ng, uh, ng rumors. Dahil nga, walang sinampa, walang sinumpaang salaysay, wala pang mga resibo, wala pang mga ebidensya, at wala pang corroboration.
Mm. All
So, we will take it with a grain of salt.
No?
Yun.
Bagaman, kung may papakita siyang ebidensya, pwede lang simulan ng I C I. Halimbawa, in-specified niya, allegedly, yung mga insertions niya na ibinigay kay uh, Sandro Marcos. Eh di pwede lang simulan yon, no? Uh, kahit hindi pa siya ganun ka-formal o official. Hindi ko alam kung ano sistema nila sa I C I eh, sa ganyang klaseng mga, mga ebidensya. Pero in a way, hindi pa talaga siya ebidensya eh, no?
Mm.
Dahil nga wala siyang sinumpaang salaysay at wala yung kompletong mga, mga ebidensya na sinasabi niya. Kaya ang pinakamaganda, katulad nga ni Secretary Vince Dizon, ay bumalik na lang siya rito. Dahil hindi mo, hindi mo pwedeng gawin yan through Zoom eh. Hindi mo pwedeng gawin yan from a distance. No?
Mm-hmm.
Punta ka na rito.
Mm-hmm. O yun na nga po, you can say anything, pero sabi niyo rin nga, uh, grain of salt. Meron pa rin grain of salt.
Meron pa rin gray.
Yes, yes.
Oh.
Halimbawa ako, andito ako ngayon sa Europe.
Opo.
Eh, pwede ko sabihin, si Jeck Batallones, no? Si Jeck Batallones ay merong isang Rolls Royce na, na sasakyan at merong isang palasyo, no? Diyan sa Forbes Park. Madaling sabihin <laughs> yun, di ba? Ang layo-layo ko eh. Nasaan yung ebidensya?
Wala kasi si ano eh. Wala, at wala rin si Jack.
Matapang kasi malayo.
Wala rin si Jack dito para sagutin po ang inyong
Tama.
<laughs>
katanungan. <laughs> Malay natin, ano? Hindi, pero um, uh, isa pa, ito pa yung isa pang nakaka... Uh, ewan ko ba kung ano masasabi ko dito. Kasi wala raw siyang nakukuha. Ito nga si former Congressman Zaldy Co sa anomalya sa flood control projects. Ano po ang uh, reaksyon niyo dyan? Ni singko raw wala siyang natanggap.
Well, well, yun yung, yun yung main weakness ng testimony ni Zaldy Co. No, yun yung main weakness na sinasabi niya na daan-daang bilyon ang dumaan sa kanyang kamay pero ni isang sentimo ay wala siyang uh, napakinabangan. Come on, no?
Mm.
<laughs> We weren't born yesterday. Mas maganda sana, uh, mas compelling yung kanyang ebidensya kung aaminin niya, ako ay kasabwat dito, ito ang aking nakuha, et cetera, et cetera. Pero yung sabihin mo na isang sentimo, wala ka nakuha, kahit daan-daan bilyon ang dumaan sa iyong kamay. Maliban pa sa yung uh, pagkakasabi mo ay medyo kulang sa ebidensya, medyo, medyo, kwan, medyo mahina. Medyo mahina, no? Uh, ikaw ba, Niña, pag dumaan sa iyo daan-daang bilyon, sasabihin mo wala ka nakuha ni isang sentimo?
Naku, mahirap yung katanungan na yan, ano?
<laughs>
Yung
<laughs>
Oo.
nagtrabaho ka na walang bayad.
Oo.
Para, Huwag niyo na po ako isali dyan. Ako po ay, uh, oo.
Oo. Hindi ko na lang, sana, sana all, di ba?
Oo.
Sana all.
<laughs> Oh, eto pa, may, meron pa
<laughs>
Oh, Sir Ronald, sa likod na rin po ng mga kaliwat kanan, ng mga fake news, mga misinformation at di na beberipikang mga impormasyon, malinaw ay wala namang nagsasabi na guilty si dating House Speaker Martin Romualdez sa anomalya sa flood control.
kaming...
At wala ring ebidensya laban sa kanya. Mismo ang uh, I C I na rin ang nagsabi na walang nakitang mali ha, na may kaugnayan si uh, dating House Speaker Martin Romualdez sa uh, flood control scandal. At uh, ano po ang reaksyon ninyo patungkol dito?
Well, uh, kailangan uh, ilabas ng I C I yung dahilan kung bakit uh, nirecommend nila sa Ombudsman na kasuhan si Speaker Martin Romualdez. No? Hindi naman nila kailangan ilabas lahat ng kanilang ebidensya. Kumbaga, yung uh, bahagi ng ebidensya na compelling enough para kasuhan ng Ombudsman kung saan sila nag-recommend na kasuhan, ay uh, pwedeng makita ng publiko. Paano? Ang sinasabi kasi ni ng mga nung kampo ni Speaker Martin Romualdez, eh ang lumalabas na ebidensya ay yung statement ni Zaldy Co, na sabi nga natin, for now ay hindi ebidensya, at yung statement ni Guteza na sa ngayon ay nawawala. Ibig sabihin, no, nasa na ba siya? No? Uh, at uh, may kaunting imperfections mismo yung kanyang testimony. So, uh, kailangan natin, ito yan yung pinanggagalingan ng both sides. Nag-recommend ang uh, D P W H at saka yung representative ng I C I sa Ombudsman para kasuhan si Speaker Martin Romualdez.
Okay. The...
Sinasabi ng kampo ni Speaker Martin Romualdez, yung ebidensya na ginagamit nung nagsampa ng rekomendasyon sa Ombudsman ay yung testimony ni Zaldy Co at saka ni Guteza. Medyo, kanyon, medyo mahina, no? According to the camp of the Speaker. Kaya siguro ay uh, hindi kasi natin alam kung ano ba talaga yung laman ng kahong-kahong ebidensya na ibinigay ng uh, D P W H at saka I C I sa uh, Ombudsman. Siguro kailangan linawin eh, dahil yung sabi ng uh, kampo ni Speaker, merong, na, merong inilabas na, na statement ng I C I na sinasabi na walang, walang ebidensya linking him, no, linking him to the scandal ng flood control. Yun ang uh, statement daw ng I C I. So, kailangan maglinaw ng I C I. Ano ba talaga?
Oh, so bakit sila nag-recommend na kasuhan?
No? Nagre- Yes.
So kumbaga, hindi ho talaga <laughs> nagkakatalo yun.
Yes.
And tsaka para malinaw din, ano, it's just a recommendation.
Oo.
Wala pa namang kaso.
Mm-hmm. Hindi ibig sabihin na nag-refer sila sa ombudsman ay may kasalanan na o dawit si uh, dating House Speaker dito sa
Yes, yes. Yes.
Mm.
kaso.
Yes.
Or kung sino man yung...
It's a recommendation. Pero siyempre, pag magre-recommend ka na kasuhan ng isang tao, dapat medyo compelling din yung evidence mo.
Yes. Oh.
Kaya hindi ko rin naman, ah, ah, sasabihin na hindi compelling yung evidence nila Secretary Vince Dizon at saka Babes Singson na nag-recommend sa ombudsman. Dahil hindi ko naman personally nakita eh. Nakita ko lang yung mga kahon-kahon na pinresinta nila sa press conference.
Mm. Mm-hmm. And uh, maiba naman po, eh, trillion peso uh, yeah, March ngayong uh, darating na weekend sa Sunday po. Ano po ang inyong uh, basa po dito sa mangyayaring uh, malaking rally uh, this uh, Sunday, uh, Ginoong Llamas?
Mahalaga ito dahil, ah, ito yung pag-sustain ng anti-corruption movement. At ito ay gagawin nationwide kumpara nung September twenty-one. Nationwide, at ang nangunguna rito ay simbahan, mga obispo at kardinal, mga civil societies, mga progresibong partido, no, katulad halimbawa ng Akbayan, sila yung nangunguna rito. Pero ang kaibahan nito, nationwide ito. At ang calls nito ay ipagpatuloy yung anti-corruption investigation, kasuhan ang mga dapat kasuhan, ikulong yung mapapatunayan na gumawa ng katiwalian at bawiin yung kanilang ninakaw. Pero lahat ito gawin natin sa isang legal na pamamaraan. Gawin natin within the constitutional framework.
Mm.
Huwag natin, uh, suportahan ang calls na labas sa konstitusyon. Halimbawa, yung mga ibang grupo na nagsasabi ng revolutionary government, yung ibang grupo na nagsasabi na military junta, no? Ah, pag sinabi kasing military junta, medyo nega. Kaya ang sasabihin nila ay civilian military council para ma-soften.
Mm.
Pero ang ibig sabihin niyan ay itatapon mo muna yung konstitusyon, yung rule of law, at yung mga, ah, self, ah, ah, self-appointed leaders ang hahawak ng gobyerno. Eh, ni hindi natin sila kilala. No? Ni hindi natin sila kilala.
Mm.
Kaya, ah, yun yung kaibahan nitong, ah, November thirty rally. Yes, anti against corruption. Yes, against impunity. Yes, against dynasty. But within the legal constitutional framework. Dahil may mga iba rin kasi na magrarally sa November thirty.
All right.
Magkaiba yan.
Mm, huwag ho tayong padadala dun sa mga iba na labas na po sa konstitusyon. At alam naman po natin kung sino dyan yung may mga hidden or not so hidden agenda. <laughs> But uh, maraming salamat po sa ating political analyst. Sana hindi masyadong maginaw dyan, no, sa Europa. Uh, Sir Professor, former Secretary Ronald Llamas, maraming salamat po.
Salamat. Salamat, Niña, Christian.